tayo ha, kagaanan ko na itong buhat ko kasi sabi mo masyado nang mabigat itong binubuhat ko, so ayan body weight na lang kasi masama yung pakiramdam ko pero so, bago yan, mag sting muna tayo para magiging kamukha ko si Ade are you sure about that? ah, body weight lang muna tayo sa mapakiramdam ko eh Ha! Ayan, hindi ko na rin kaya. lang, all the way up, all the way down. So, ganun lang, simple yan lang natin. Kasi, nakakapagod, nakakahingal. Medyo inubo pa kasi tayo. <coughs> ayan o, oh, nakaita nyo naman, di ba? pa tayo. So, ayan lang, body weight lang muna tayo. Bye bye. Eh, syempre, happy birthday pala kay nanay at kay tatay. Ayan, God bless. Uh, good health. Lagi sa inyo.